Ayan oh, kita nyo naman tong bahay na to oh. Napaka luma na, tsaka ang laki na ng inilubog niya sa tubig. May ilog, ganda. Hintayin lang natin to, may dumadaan na tricycle. Ayun. Tayo naman. Woo, pakaganda oh, ganda no. Ayun, Mount Arayat oh. Tsaka yan ang makikita ninyong view. Napakaganda. Ayan oh, napakalaking statwa niyan. Ganda rito oh. Grabe, ang ganda. At ayan nga guys, ano, napatunayan na natin na positive yung ginagawang bypass road. Itong mga hinuhukay na to, nagamit ang backhoe, ito ang ginagamit mismo na pangtambak. Doon hanggang doon sa dire-diretso na yan. At meron na rin daw palang natambakan doon sa kabilang dike. At sinabi nung isang nakausap nating lalaki, update ko na lang kayo guys pagdating doon. Medyo malayo-layo na to eh. Mahaba rin tong dadaanan natin pabalik. Ayun oh, doon, oh, doon tayo dumaan kanina sa tampak na yun. Ang haba nun. Malaki na yung natatambakan, siguro nasa mga five or six kilometer na. Magmula doon sa tulay. Yun. Hindi ko lang alam kung anong lugar to. Ah, ito nga, pataas na to. Dito yung daan. Ito na yung tinatambakan dito guys. Ito na yung karugtong. Doon sa kabilang ilog. Ang layo na rin pala. Mahaba na rin oh. Tara, pupunta natin yung pinakadulo at ipapakita ko sa inyo. Dito tuloy-tuloy yung paggawa, yung pagtatambak. Nakikita ko maraming mga ano yo, truck tsaka backhoe. Maraming equipment.
Dito talaga sa Pampanga, maraming ginagawang bypass road dito. Kasi napakalaki ng Pampanga, napakalawak nito. Ayan oh, ang laki na ng natambak dito. Oh. Mukhang mas malapad tong ginagawa na to kaysa doon sa kabila. Itong tinutumbok ng bypass road na to, mga private ito na binili. Ano yan? Lokong truck to eh, sumalubong pa sa atin eh, kalawak-lawak dito eh. Oh. May mga nakatira din pala dito, oh, mga bahay oh. Yung siguro nag-aari, mga nagmamay-ari ng fish pan na yan. Mga palaisdaan na yan. At ayan guys, ha, nandito tayo sa pinakadulo. Ayan. Makikita ninyo, may gumagawa pa doon, no? Backhoe, parang nag-, tinatambakan pa. Sa Google Map, hanggang dito na lang ito eh. Ito, sa Google Map. Pero doon, lumagpas na oh. Lumagpas na yung pagtatambak na ginagawa. Ah, tuloy-tuloy yung project. Kaya magandang progress yan. Malaki na rin. Halos dalawang kilometro na rin or kulang three kilometer magmula doon sa pinasukan namin. Doon sa dike. Sa mega dike na dinaanan natin. Sa Gumi. Barangay Gumi. Sa video na ito, makikita ninyo ang karugtong ng ginagawang bypass road. At makikita ninyo ang malaking ilog. Yan ang Gumain River. Makikita ninyo sa aerial shot ang ginagawang bypass road, ang Sasmuan Lubao section, kung saan naipakita natin sa una nating vlog.
At yan guys, bumalik tayo ulit dito sa pinanggalingan natin. Dito sa ginagawang bypass road, doon tayo galing sa kabila eh. Pinakita natin yung tinatambakan doon sa papuntang Bataan. At dito, dediretso lang natin to. Meron lang akong ipapakita sa inyo na isang lugar. At gusto ko lang din makita kung ano yung kalagayan ng kondisyon ng lugar doon, ano. Dediretso lang natin tong mega dike na to along the way sa ilog. Di bale, ito ang pinaka part three nitong adventure natin. At kung bago lang din kayo sa ating channel, don't forget to like, share, and subscribe. Huwag po niyong kalimutan mag-like. Napaka-importante po niyan sa ating channel. At hit nyo na rin yung notification bell icon para lagi po kayong updated sa mga susunod pa nating adventure. Maraming maraming salamat po sa mga bago nating viewers, supporters. At maraming salamat sa mga kaibigan natin sa Y T. Ito, yan, diretso na yan, papuntang Lubao Bamboo Hub Eco Park. Dito tayo sa kanan. Diretso natin to hanggang sa pinakadulo. At meron dyan pinakadulong barangay. Ah, isang isla na lang yon na tulay na lang ang nagdudugtong sa isla na yon. Doon sa barangay na pupunta natin ngayon. At gusto ko lang maipakita sa inyo. Mahaba tong kalsada na to. Napakasarap magbiyahe. Woo! Time check, it's four o'clock ng hapon. Yan ang ganda oh. Ganda doon, no? Sarap tumambay doon, no? Sa ilalim ng puno. Kung meron lang daanan sana dyan.
Woo! Napakahaba pala nito. Sarap mag road trip. Woohoo! Medyo makulimlim na. Sana hindi kami abutan ng ulan. Doon, nagdidilim na to, no? Ay, may ginagawa rin palang project dito. Access road. Ano pala to? Ah, Bangkong Malapad palang lugar nito. Access road to, papuntang Bangkong Malapad. Yan, merong nineteen million na budget para sa pagpapagawa ng kalsada na to. Ganda. Gandang project to. Mahaba din pala to. Oh. Siguro sa mga ten kilometers din yung haba na to. Pero nakakalibang naman yung matatanaw dito. Oh. Napakaganda to pagka nagawa to. Pagkatapos tong ginagawang kalsada rito. At malaki na rin pala na tambakan dito, no? Sa papuntang Bangkong Malapad. Dati mababa lang tong daan na to eh. Halos kapantay lang ng mga pilapil. Pero ngayon mas mataas na to. At kapag nasementuhan ito hanggang doon sa pinakahuling baryo na pupuntahan natin, easy access na lang para sa mga taga-residente na nakatira dito. At malapit-lapit na tayo. Pag ano yun eh, bandang, bandang kaliwa yun. Yun oh. <laughs> Meron pang Shopee, no? Ang layo ng biyahe ng Shopee. <laughs> Shoutout kay brother. Talagang deliver kahit na napakalayo. Malayo na to itong dinadaanan namin, pero tapos full pack pa siya, oh. Dami niyang karga. Ganyan talaga pagka kailangan dumiskarte sa buhay. Sipag talaga ang kailangan natin. At katulad dito sa Y T, kailangan magsipag tayo ngayon mag-upload ng mag-upload. Ayan na, medyo kulimlim na. Time check, it's four twenty-three. At dito, oh, ang ganda, oh. Grabe. Ang dilim na doon. Palit.
Sarap dito tumambay oh, may tambayan pa oh. Tsaka ang ganda doon oh, ang ganda ng makikita. Mga palaisdaan. At sabi raw pala ng mga tiga rito, tong kanilang lugar na to dito, ano raw pala to? Typhoon prone area. Tong lugar na to. Kaya ganyan no, makikita ninyo. Typhoon prone area. Kasi dito, ano na to eh, kumbaga dagat na to. Dagat na. Tapos Bataan dito. Kaya talagang binabakbak na matinding bagyuhan na itong lugar na to. At mabuti na lang nagawa tong dike na to kasi malaking tulong ito para dito sa ilog hindi mag-overflow dito papunta sa mga palaisdaan tsaka doon sa mga ibang bayan. Ganda lang dito, nakakaano, talagang nakaka-amaze lang yung lugar. Na-amaze talaga ako sa mga ganitong klase ng lugar. Ang daming mangrove. Sir, gandang hapon po. Pwede po magtanong? Anong barangay na po to?
Kuwan 'to, ah, Bangkal Sinubli.
Ah, Bangkal.
Oo, Bangkal.
Bangkal Sinubli.
Oo.
Ito na po yung pinakahuling bayan ng Lubao. Dito.
O Oo, sa sakop yan, eh, pero may sakop pa siyang, ah, isang bangkal, Pugad, oo.
Isang bangkal. Ano doon? Pwede pang mapuntahan ng motor?
Hindi na, nakabangka ka po.
Ah, bangka na ho. Di sa makatuwid. Ito lang yung isang bangkal na pwede sa motor.
Oo. Oo.
Ah, di, ito na po yung huling barangay na, no?
Oo, ito na.
Ito na po. Sige ho, thank you po.
Sige.
Oo. At ayun guys, nandito na tayo sa Barangay Bangkal Sinubli. Dito yan sa Lubao. At ayon kay Manong, ito na yung pinakahuling barangay na mapupuntahan nyo dito sa Lubao. Meron pang isang bangkal, Bangkal dos, pero sasakay na ng bangka. At kikita nyo dito ang ganda ng tulay nila. Oh. Di ba? Teka, tawirin natin itong tulay na to. Doon tayo sa kabila. Di bali isang isla na lang ito eh. Bangkal Sinubli. Yung kanilang multipurpose hall. Aba, ang galing oh, may basketball court pa. Di ba? Ang ganda ng tulay. Oh. Halos isang ano na lang ito eh. Isang baryo na to, isang barangay. Siguro nasa mga mahigit kumulang isang daang bahay lang lang ang nandito. Ayan. Di ba ang ganda no? Tapos doon daw yung papunta sa Bangkal Sinubli dos. Sasakay nila ng bangka. Siguro dito yung sakayan ng mga bangka papunta doon sa pangalawang barangay nila. Pero dito, ito na yung tulay na to. Ito ang nagsasalba sa Barangay Sinubli. Bangkal Sinubli, Lubao, Pampanga. Yan na yung itsura nilang lugar.
Grabe, no? Puro may mga bangka na yung karamihan ng mga bahay dito. Tsaka makikita ninyo na halos pantay na ng tubig, ilog, yung mga lupa na kinatatayo ng bahay. Yung mga nakikita ninyong bangka na yan, galing yan doon sa Bangkal, Sinubli two, doon sa pangalawang barangay. Kasi dalawa tong isla na to ng barangay Sinubli. Ah, itong isang isla, ah, mabuti na lang na dugtong, napagdugtong ng tulay. Kaya ito, parang bagong gawa lang yung tulay. Oh. Matibay itong tulay na to kasi solid na bakal to. Ito yung pinaka multipurpose hall niya. At itong kinatatayo natin, parang ito yung ano, pinaka pantalan, ano. Dito sa gilid nito, yung pinakasakayan ng mga bangka, yung bangkerohan dito sa kabilang side. Papunta doon sa ilog na yon para makapunta sa barang, barangay Sinubli dos. Ah, hindi na tayo nakadiretso doon kasi wala nang ibang daanan. Hindi na rin makapasok yung motor kasi talagang puro tao lang ang makakadaan dahil sa maliit ang kalsada. Kaya hindi na tayo tumuloy. Yan, dito, magmula rito, dito yung sakayan ng mga bangka. Yan, yung mga sangkayan ng bangka rito. Doon. Dito sumasakay mga tao papunta doon sa kabilang barangay. Tapos dito, magmula dito sa pinaka ano na to, dulo ng tulay, malayo pa, palabas ng superhighway. Doon sa Abad Santos, malayo pa doon. Siguro nasa mga ten to thirteen kilometers ang layo nito bago ka makalabas sa pinaka main road.
Pero maganda na lang magawa na yung kalsada rito at natambakan na. Kaya madali na dumaan. Yan, oh, may nagsha-shopee pa rito. <laughs> Ayan, shout out. At yan, dito na tatapusin tong vlog natin, ano, sa Barangay Bangkal Sinubli. Tika rito ba kayo, sir?
Buwan-buwan.
Ah.
Ah, shoutout sa mga nagpa-parcel.
<laughs> Kayo yung in charge dito.
<laughs> Oo.
Ah, saan nyo dadalhin to?
Sa barrio namin, sa Mabonbuan.
Ah, doon pa.
Layo pa yan. Mga ten minutes pa yung biyahe.
Tatawid pa. Ilang minutes?
ten.
ten minutes?
Ah, ten to fifteen.
Pwede nyo ba kami maitour doon minsan, sir?
Pwede, basta sa sa bangka.
Ah, sa bangka.
Ah, ano lang sa Facebook, ah, Ray C. Puno. Ray C. Puno.
Tracy.
Ray.
Ray. C.
R R A Y C E E.
R, double E. Ray C.
Ray C. Puno.
Puno.
Ah.
As in, di ka mag-anak nyo si ano, Rico J. Puno.
Siguro. <laughs>
<laughs> Ayan, shout out, sir. Ayan. Bigyan. Yan. At yan guys, sa huling sulyap ng Barangay Bangkal, Sinubli. Ayan oh. Bilib talaga ako dito sa tulay na to eh. Kita nyo naman sa drone shot natin na napakaliit na lang ng barangay na to. Nasa mga isang daang bahay na lang ang mga nakatira dyan eh. Ayan oh, ito yung kanilang pinakapantalan dito para sa kaya ng bangka. Ayan, bangkerohan. At medyo pagabi na. At dito, dito na natin tatapusin tong vlog natin dito sa Barangay Bangkal Sinubli. At sana nagustuhan nyo ang ating mga vlog. Sana meron din kayo natutunan na mga bagong lugar na kakaiba. At maraming salamat sa mga bagong viewers, mga bagong supporters. Kung nagustuhan nyo tong video natin, don't forget to like. At subscribe na kayo, libre po mag-subscribe. At nagpapaalam na po kami ng aming O B R. Ayan. This is FRANCEE Adventure signing out. Don't forget to ride safe, be safe, stay safe. God bless everyone.